Ang liham ni Elmer ay biglang naglagay ng pader sa pagitan nila ngayon ng binata. Siya ang nahihiyang pakita pa rito. Hanggang magagawa ni Ellen na maiwasan si Elmer ay siya na iyang ginagawa. Iniiwasan niyang masakay sa jeep nito sa pagpasok-pasok niya sa trabaho. Makita man niyang dumaraan ito sa mga waiting shed na pinag-aabangan niya ng sasakyan sa umagang pagpasok at sa hapong pag-uwi. Hindi niya pinapansin. Iniiwasan niya ang mga mata ni Elmer, sa iba siya sumasakay. Ngunit hanggang kailan ba niya magagawa ang ganan kay Elmer? Hindi habang panahon. Siya na rin ang nakaisip niyon at may sariling pamamaraan si Elmer sa paglapit sa kanya. Napatunayan iyon ni Ellen ang hapong iyon. Ginulat siya ng binata. Paglabas niya sa pinapasukan. Sa gate pa lang inaabangan na siya ni Elmer. Nakababa ito sa jeep. Sinabayan siya patungo sa waiting shed. Ihahatid na kita, Ellen, sabi. Thank you na lang, Elmer, tanggi niya. May pupuntahan pa kasi ako. Gumagawa siya ng dahilang maiwasan ang binata. Saan? Wala siyang maisip kaagad. Wala siyang masabi. Nakarating sila sa waiting shed. Halika na. Sasamahan kita sa pupuntahan mo. Huwag na lang, Elmer. Ikaw lang ang pinuntahan kong talaga rito, Ellen. Hindi na ako kumukuha ng pasahero para nga lang maihatid kita. Nakita niya ang katotohanan sa sinabi ni Elmer. Natanawan niya ang pagkakaparada sa di kalayuan doon ng jeep nito. Wala ngang sakay. Nagipit siya ni Elmer. Hindi na siya nakatanggi ng alalayan nito sa isang braso at tigilan ang pagsakay sa unang upuan ng jeep. Abot ang kaba ng dibdib ni Ellen habang sakay siya sa binata. Iba ang sitwasyon nila ngayon ni Elmer kaysa noon. Inaalala niya kung paano makikipag-usap dito ngayon. Baka ungkatin sa kanya ni Elmer ang sulat nito. Hindi niya alam kung paano pakikiharapan daw ng binata. Para yata tayong bagong magkakilala lang uli ngayon, Ellen. Pagbibiro ni Elmer. Nagkakahiyaan tayo. Kasi ikaw eh, hindi lang niya masisi si Elmer. Sumulat-sulat ka pa kasi. Para kay Ellen, mabuti pa nga sigurong hindi na lang sila sinulatan ni Elmer para hindi na lang niya nalamang may damdamin pa ito sa kanya. Na siya pala ang talagang pag-ibig nito, hindi si Zeny. Nahihiya nga tuloy siya ngayon sa binata. Inulit ni Elmer ang pagtigil nila sa isang restaurant sa highway. Nakaramdam siya sa binata, kaya siya ay binangato na pinapasukan niya. Gustong magkausap sila ng sarilinan. At sa harap ng kanilang pag-isnak, saka inungkat ni Elmer ang tungkol sa sulat nito. Natanggap mo na. Ang alin, pagkukunwari niya. Yung sulat ko. Oo. Salamat. Bakit? Natiyak kong nakarating iyon sa'yo. Nalaman mo ang damdamin ko. Hindi siya kumibo. Naniniwala ka ba sa ikunumpisal ko, Ellen? Ewan ko. Sayang at hindi natin kaharap si Zeny. Bakit? Sa harap niya. Gusto kong patunayan sa iyo, Ellen, ang sinabi ko sa sulat na tinukso lamang niya ako. At napatukso ka naman. Ibig niyang isumbat ngunit hindi na iyon naisatinig. Nakaraan na yun ni Elmer. Nasabi na lang ni Ellen, kalimutan na lang natin yun. Hindi, Ellen, tanggi ng kausap.
Hindi ko magawang basta kalimutan lang yun. Dahil napamahal na rin sa'yo si Zeny, sundot niya. Hindi, mabilis ang tanggi ni Elmer. Ngayon ko kasi gustong maituwid ang aking pagkakamali, Ellen. Hindi nakakibo si Ellen. Naramdaman niya ang tinutungo ng mga salita ng kausap. Maaaring magalit ka sa akin, Ellen, at baka nga hindi mo ako maunawaan. Ngunit nararamdaman ko sa aking sarili, parang sa ganitong paraan lang ako makakasumpong ng katahimikan. Baka nakalimutan mong maaari kang balikan ni Zeny, Elmer. Gusto ko ngang lumitaw siya, Ellen, para mahingi ko na lang ang kalayaan ko. Baka mabigo ka. Bakit? At paano ang kalagayan niya? May dapat ka ng panagutan sa kanya, Elmer. Kung ganyang naipagwawalang bahala lang niya yun, Ellen, at gusto nga kamo niyang ipalaglag, bakit nga hindi ko pa siya palayain sa gusto niyang mangyari para makalaya na rin ako sa kanya? Matagal uling nawala ng kibo si Elmer. Abot sa langit talaga ang pagsisisi ko sa pagkakamali ko kay Zeny, Ellen, sabi pa ni Elmer. Sana matulungan mo akong makalayo sa kanya. Ibig tanggihan ni Ellen ang huling sinabi ni Elmer, ngunit nararamdaman naman niya sa tibok ng kanyang puso, parang hindi rin niya matitiis ang binata. Bakit nga kung ito ang na ang pagkakataon mo na kanyang pag-ibig para lumigaya ka naman? Parang may nagbubulong sa kanya na yun mula sa kaibuturan ng kanyang puso. Ihatid mo na ako, Elmer. Sa matagal na pagkatigalgal ni Ellen, ay siya na lang niyang naisip sabihin. Naging mapagbigay naman sa kanya si Elmer. Lumabas sila sa restaurant ng walang imikan. Pagsakay ni Ellen ng jeep, naging mapag-alala sa kanya si Elmer. Hindi niya natanggihan ang pag-alalay ng binata sa isang braso niya. Aywan ni Ellen kung naramdaman siya doon ng binata sa panlalamig na ng kanyang mga kamay. Pagkaupo ni Elmer sa harap ng manibela, hindi agad ito binuhay ang makina ng jeep. Sa halip ay kambyo ang hawakan, ang isang kamay niyang inabot at hawakan. Elmer, nagagalit ka ba, Ellen? Hindi. Iyon ang naging pagkakamali niya. Lumakas ang loob ni Elmer at bago siya makatanggi ay nakabig na siya nito sa balikat at nayakap at nahalikan sa labi ng matagal. Elmer, kuminig ang kanyang mga labi. Patawarin mo, Ellen. Gusto ko nga lang maituwid ang aking pagkakamali. Hindi niya malaman kung ano ang itutugon sa binata. Parang ibig niyang maiyak na hindi niya mawari sa pagkalito sa harap ni Elmer. Muli siyang kinabig ni Elmer sa pagkakaupo nilang yun sa unahan ng jeep. Minsan pang pinangasang halikan ng binata ang kanyang mga labi. Doon hindi na naiwasan ni Ellen ang di bumigay. Ipinagkaluno na siya ng pagyakap na rin niya ng mahigpit kay Elmer at sa matagal na pagpaparaya ng kanyang mga labi, naroon ang pagtugon niya sa tibok ng kanyang puso. Hindi na niya madadaya talaga ang kanyang sarili. Hindi na siya makakatanggi sa pagdating ng kaligayahan. Tangay na siya ni Elmer sa dako para sa mundo ng kanilang pag-ibig. Ano ang ginawa nating ito, Elmer? Saka lang siya kumalas sa pagkakayakap sa binata. At nakaramdam siya ng hiya. Iniwasan niya ang mga mata nito. Napatungo siya sa pagkakaulo. Sinunod lang natin ang tibok ng ating mga puso, Ellen. Si Zeny, pas, raniyang nabigkas pagtunghay niya.
Hindi pa rin niya malayo ang di papangambahan ng kaibigan. Akong bahala sa kanya, Ellen. Huwag kang mag-alala. Ihatid mo na ako, Elmer. Nasabi na lang uli niya. Ngunit muli siyang kinabig ni Elmer at hinapit ng yakap sa katawan. Inuulit ko, Ellen, huwag kang mag-alala. Hindi kita pababayaan. Sa buhok na lang niya naramdaman ang samyo ng mga labi ng binata. Nagsubsob na lang siya ng mukha sa dibdib ni Elmer sa hindi na niya napigilang pagluha sa labis na naging kaligayahan. Noon panatag na panatag naman ang kalooban ni Zeny sa pagtigil sa bahay ng kasintahan sa panulat kina Luis. Naakit na niya ng lubusan ang pagtitiwala ng ina ng binatang nasa abroad. Noong una pa mang maglayas sa kanila si Zeny, doon na siya nagtago kina Aling Minang. Sabi ho kasi ni Luis sa akin sa sulat, dalaw-dalawin ko kayo rito. Sabi ni Zeny nung unang pagbalik doon, ipinagbibilin ho kayong lagi sa akin. Alam kasi ni Luis na nag-iisa nga lang ako rito at kasama ko lang si Diding. Tukoy pa ni Aling Minang sa dalagitang katulong. Salamat naman sa pagkakaroon mo ng panahon sa akin, anak. Ganun tuloy kung ituring siya ng matandang babae. Hindi ko pa matatanggihan si Luis, inay. Ganun naman siya naging panghas ng pagtawag sa ina ng kasintahan sa panulat. Kung maaari nga lang po sanang dito na ako tumira. Abay sa lahat ng oras, anak, ay bukas sa iyo ang pintuan namin. Naging kasiyahan ng matandang babaeng sinabi niya. Ikaw nga lang ang inaalala ko, anak, baka naman makagalitan ka sa inyo. Hindi ho, tumawa siya. Alam na ho sa amin ang tungkol sa amin ni Luis at nagpapaalam naman ako kina Itay pagpupunta rito. Basta bahala ka, anak, kung gusto mong tumigil muna rito. Iyon ang naging panghas ni Zeny nang magbalik-balik siya sa Bataan. Nakuha niya ang pagtitiwala ng matanda ni Luis, ang paglaki ng loob niya sa mga magulang. At kay Elmer ay doon nakasumpong ng katatagan. Nang hapong iyon na sorpresa sila sa padalang package ni Luis by door-to-door service. Isang malaking kahon na may kasamang nakabukod na sulat para sa ina kay Aling Minang. Ang sulat ay pinabasa ni Aling Minang kay Zeny. Nakinig lang sa kanya ang matanda. Kumusta kayo, inay? Kumusta na kayo ni Zeny ngayon? Natutuwa po ako sa ibinalita ninyo na nadala na pala sa inyo ni Zeny ang ipinakibilin ko sa kanya noon. At sabi ninyo na dadalaw pa niya kayong madalas ngayon diyan. Sa tingin ko hindi yata ako nagkamali ng pagpili ng magiging manugang ninyo, inay. Nakakasundo pala ninyo si Zeny. Salamat naman ho. Baka humadala uli sa inyo si Zeny, inay. May padala rin ako sa kanya dyan sa mga nasa kahon. Kayo na lang ang bahalang magbigay sa kanya. May mga pangalan na ho niyo iyan. Pakisabi na lang ho kay Zeny, inay, huwag kayong maiinip sa akin at malapit na akong makauwi. Matatapos na ang kontrata ko at makapagbabakasyon na rin ako. At siguro ho, inay, mamamanhikan na tuloy tayo sa kanila. Nagkatawanan sila ni Aling Minang pagkatapos niyang basahin ang liham. Sabik na sabik sa'yo si Luis, Zeny. Galak na turing ng matandang babae. Pareho na lang po kami. Galak din sa kasiyahan ng puso ni Zeny. Walang kamalay-malay ang damuho. Ikaw ang nakabasa ng sulat niya. Magugulat pa ho yun pag tinugon ko ang sulat niyang ito, inay. Ibinalik na ni Zeny sa loob ang sobre ng sulat. Sasabihin kong ako nga ang nakabasa ng sulat niya. Malalaman tuloy niyang ilang gabi na akong nakikitulog dito sa inyo.
Teka nga't mahalungkat na natin ang kahon. Malaman natin kung ano-ano ang sinasabi niya mga padala sa atin. Binuksan ni Aling Minang ang package. Nakikitulong-tulong si Zeny sa matanda. Nararamdaman niyang parang tumataba ang kanyang puso. Hindi man sa material na bagay na iyon, sa nabasa lang niya sa sulat ni Luis sa ina, ay maligayang maligaya na ang pakiramdam ni Zeny sa sarili. Madali niyang nakuha ang pagtitiwala ng mag-ina. Nalaman tuloy niyang hindi nagkukulang si Aling Minang ng pagbabalita kay Luis tungkol sa pagtigil-tigil niya sa bahay ng mga ito at nagiging malaking kasiyahan iyon sa binata na ipagmamalaki tuloy siya ni Luis sa ina. Kaya lang ang nalalapit na araw ng pag-uwi ni Luis ay patuloy na magiging mabigat na problema ni Zeny dahil sa nasa tiyan niya. Sa pamamahinga niya ng gabing iyon sa guest room na parang sarili na niyang silid sa bahay nina Aling Minang. Iyon na naman ang bumabagabag sa kalooban ni Zeny. May ilan na kasi siyang napaglapitan ng kanyang problemang iyon. Una siya nagbaka sakali sa mga pills na inihabol sa kanya ng isang nurse. Ngunit anhi man niyang pakiramdaman sa sarili ay tila walang pagbabago. Hindi pa siya dinudugo gaya ng sinabing palatandaan ng pagkalaglag ng nasa tiyan niya. May nalapitan naman siyang matandang babaeng manghilot, ngunit tila wala ring nagiging epekto ang mga mapapait na ugat-ugat at mga dahon-dahong ipinainom sa kanya. Pati ang ginawang paghilot sa tiyan niya, hindi pa rin siya dinudugo. Doon nauubos ang panahon ni Zeny sa pag-aalis-alis sa kanila at maging dito kina Aling Minang. Naipaalam niya sa matanda ni Luis na may pinapasukan siyang trabaho at iyon ang nagiging dahilan niya kay Aling Minang sa araw-araw din halos na pag-alis-alis niya doon. Ngunit ang totoo ay patuloy lamang siyang naghahanap pa rin ng taong kailangan niya. At kahapon sa Caloocan pa rin siya naggala. Doon siya nakakita ng ibang malalapitan. Isang matandang kumadrona ang nakausap niya. Hindi lang siya naharap at may dinatnan siyang mga lihim na pasyente ngayon na tulad din niya ang mga kaso. Nagustuhan niya ang pamamaraan ng kumadrona sa pag-award. Nagraraspa. May gamit na mga instrumento. Nakatatakot para sa kanya. Ngunit ibig niyang matiyak ang pagkawala ng nasa tiyan niya. Next week, next week siya binigyan ng appointment ng kumadrona. Buo na sa loob niyang balikan iyon.